Kapag puso na ang nagpasya, kahit anong mga pagsubok lahat ay makakaya. Pakinggan ang kwento ng pag-ibig ni Sofia at Mateo na sa kabila ng pagkakalayo ay nanatiling matatag ang kanilang mga puso. Narito ang kwento. Sa isang maliit na bayan, may dalawang pusong nagtatagpo sa di inaasahang paraan. Si Mateo, seryosong binata, at si Sofia, isang masayahin at mapagmahal na dalaga. Simula pa lamang, batid ni Mateo na si Sofia ay nasa ibang mundo. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, tila ba ang mundo ay nagliliwanag sa tuwing sila'y magkasama. Ang mga kwentuhan sa ilalim ng puting buwan, ang mga ngitian na naglalaro ng tadhana, nagbigay sa kanila ng aliw at ligaya na minsan ay hindi nila inaasahan. Subalit sa pagtagal, tila ba ang tadhana ay naglalaro ng isang mapanlinlang na laro. Isang araw, nang biglang magpasya ang pamilya ni Sofia na maglipat ng bayan upang tuparin ang pangarap na pag-aaral, nang ito'y malaman ng mundo ni Mateo ay biglang gumuho. Ang mga pangako ng pag-ibig, ang mga yakap at halik na nagpapalakas sa kanilang puso, biglang nawala sa pagtatapos ng isang gabi. Sa bawat araw na nagdaan, ang sakit ay unti-unting bumabaon puso ni Mateo. Ang pagkawala ni Sofia ay parang isang sugat na hindi naghihilom. Sa bawat pagtulog, ang mukha niya ay laging naroon sa panaginip ni Mateo, bumabalik-balik sa kanyang alaala, ngunit kapag bumabalik siya sa katotohanan, ang lungkot ay naroon pa rin. Kahit anong gawin ni Mateo, ang pagmamahal para kay Sofia ay hindi nawawala. Nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang buhay, subalit ang puso niya ay hindi kumukupas sa sakit at pag-asa na balang araw ay muling magtatagpo sila. Sa bawat patak ng ulan at bawat hagupit ng hangin, ang alaala ni Sofia ay patuloy na sumasalamin sa kanyang puso, nagbibigay ng liwanag sa dilim ng kanyang pag-iisa. Ngunit ang mga tala sa langit ay tila ba may kanya-kanyang plano. Isang gabi, sa gitna ng malamig na hangin at dilim ng gabi, isang sulat ang dumating sa bahay ni Mateo. Hindi niya inaasahang ito'y galing kay Sofia. Sa mga salitang nakasulat, sinabi ni Sofia ang kanyang pag-ibig at pagmamahal kay Mateo. Sinabi niya ang sakripisyo na ginawa niya upang tuparin ang kanyang mga pangarap. Ngunit sa kabila nito, ang puso niya ay patuloy na tumitibok para sa binata. Ang mga salitang iyon ay tila isang liwanag sa madilim na mundo ni Mateo. Ang pag-asa ay biglang bumalik sa kanyang puso.
Hindi siya nag-atubiling sumagot sa sulat ni Sofia. Ipinapahayag ang kanyang matinding pagmamahal at pangako na hinding-hindi niya ito bibitawan. Sa bawat salita ng pagmamahal, sa bawat pangako ng pag-aalaga, ang kanilang mga puso ay muling nagtugma. Sa kabila ng layo at ng mga pagsubok, ang kanilang pag-ibig ay nanatiling matibay at di mabilang. Ang sakit na kanilang pinagdaanan ay naging saksi sa lakas ng kanilang pagmamahalan. At sa huli, sila ay nagtagumpay sa laban ng kanilang pag-ibig na may higit na lakas at tatag kaysa anumang mga pagsubok.